Boss, ang tagal naman, boss. Oras na, alauna na, oh. Boss, baka naman, papuntahin mo na kami dyan, aba.
Malapit na po siya.
Ito na ang pinakahihintay ng lahat dito ngayon. Ang pag-asa ng sakiting masa, The Great Pack Healer, Angelo.
Bigay ko muna pera, wait lang.
O, pasok na, dali,
Pasok, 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 pasok. Oh, sandali lang.
Ikaw ay bingi.
Ay, oo. Ay, hindi. Hindi ako nakakarinig.
Ngayon, nakakarinig ka na ba? Isa pa. Ngayon, sabihin mo sa akin, nakakarinig ka na ba?
Oo!
Gaano? Bilib na ba kayo?
Excuse me.
Sino to?
Excuse! Ikaw ba si Angelo? Na nanggagamot?
Ako nga. Anong kailangan mo sa akin?
Alam ba kung ano to?
Ano ba yan?
Ito raw yung gamot na binigay mo kay Mang Nali. Tama?
Paano ka naman nakakasigurado na sa akin galing yan?
Kapag napatunayan ko na ito ang dahilan bakit nagkasakit ang pasyente ko, ipapakulong kita!
Go on!
Sa lahat ng anghel dito sa langit, ikaw, Angelito, ang pinipili ko sa misyong ito. Kailangan mong baguhin ang gawain niya bago pa mahuli ang lahat.
Angelo! Angelo!
Uy! Sasama Ano nangyari dyan?
May matay sa daan! May matay sa daan!
Paupuin niyo dito. Ganyan ba?
Please, please, alis mo na kayo. Doktor ko!
Anong nangyari?
Di ko po alam. Nakita ko lang po
Tatay, ako na bahala.
Ano ba yan? Paano nangyari yun?
Diba?
Ano? Bilib na ba kayo?
Salamat po.
Walang anuman, bata. Pero, sino ka at saan ka galing?
Isa po akong anghel na nanggaling sa langit.
Anghel? Pinapatawa mo ako, bata.
May mission po ako dito sa lupa.
Misyon? At ano namang misyon yun?
Kayo po.
Ako?
Hindi ba't may sakit ang tatay niyo? Tutulungan ko po kayo.
Meron na po akong makakalunas sa sakit niyo. Siya po si Angelito. Siya po ang gagamot sa inyo. Angelito. Angelito, bakit parang wala nangyayari sa tatay ko?
Hindi ko nga rin po alam eh. Pero may naiisip po ako ibang paraan.
Paano?
Subukan po ninyong magbago. Kapag naging mas mabuting tao po kayo, siguradong bibigyan po kayo ni God ng reward.
Tay, kamusta ho kayo?
Ayun, malala pa rin. Sino sila?
Ah, si Sheila ho nga pala, Tay.
Doktora po ako. Kumusta po kayo?
Ayun, malala pa rin. Buti nagdala ka ng doktor para patingin ako.
Hindi ho, Tay. Si Angelito pa rin po ang gagamot sa inyo. Di hamak na mas magaling siya kaysa sa mga doktor.
Walang nangyayari.
Mas mabuti pa nga ako nang tumingin sa kanya.
Wala akong pambayad para sa ospital.
Kailangan natin siyang dalhin sa ospital. Espesyalista ang kailangan niya. Dalhin natin siya ngayon.
Hindi. Hindi siya dalhin sa ospital. Kaya ko siyang pagalingin dito.
Kailangan na natin siyang dalhin ngayon bago pa mahuli ang lahat.
Pag sinabi kong hindi tayo pupunta ng ospital, hindi tayo pupunta ng ospital, tapos ang usapan. Angelito. Ano bang nangyayari sa'yo, Angelito? Bakit sarili ko nga hindi mo mapagaling?
Hindi ko nga rin po alam eh.
Hindi ako naniniwala sa'yo. Akala ko ba anghel ka? Wala ka palang kwenta eh.
Ano ba naman yan? Huwag mong sisihin yung bata! Kung meron man dapat sisihin dito, ikaw yon! Dahil ang taas ng pride mo! Ano ba kasalanan sa'yo ng doktor?
Gusto mo talagang malaman?
Ng Diyos! Bakit ganyan ka?
Gusto mo malaman?
Oo, sabihin mo sa akin!
Dahil wala akong tiwala sa mga katulad mong doktor! Dahil kayo yung dahilan kung bakit namatay yung nanay ko! Kayo yung dahilan kung bakit namatay yung asawa ko! Ngayon sabihin mo sa akin paano ako magtitiwala!
Bahala ka na nga!
Nung sinabi niyo magbago ako, hindi ba ginawa ko naman lahat? Ang tagal ako nagkimkim. Naghalit sa Diyos. Dahil lahat ng mahal ko sa buhay ginawa niya. Pero dahil sa'yo at kay Angelito, pinilit ko, di ba?
Ano yun?
Angelito, ano yan? Hoy! Bitawan mo siya! Ito! Saan mo siya dadalhin?
Sabihin mo kay Angelo na hawak namin si Angelito. Kung ayaw mo mawala sa disgrasya tong batang to, puntahan mo si Ricky.
Ate Shelo, Kuya Angelo! Ate Shelo, Kuya Angelo!
Bakit yun?
Si Angelito po! Kinuha po siya ng mga mama.
Ha?
Ricky daw po yung pangalan niya. Hindi ko po alam kung saan po siya dinala, pero kung gusto niyo daw po maligtas si Angelito, puntahan daw po natin siya.
Ricky? Sino Ricky?
Si Ricky, anak ni Doña Zamora. Isa mga nagpagamot sa akin pero hindi ko napagaling.
Eh, anong gagawin natin?
Angelito?
Asan ka, Angelito?
Tatay Angelo! Ate Sherlo!
At buti naman nakarating ka, Angelo.
Ricky! Pakawalan mo si Angelito! Wala siyang kinalaman dito! Ako ang may atraso sa'yo!
Isa naman akong doktor, baka
Tumigil ka! Ikaw at ang batang to ang magpapagaling sa mami ko. Papakawalan ko lamang si Angelito kapag napagaling niyo ang mami ko.
O sige, sige. Pero kakailanganin ko si Angelito.
Dalihan mo! Sumama ka na sa kanya. Anong ginawa niyo sa mami ko? Mami!
Angelito.
Mami! Tayo! Pinatay niyo ang mami ko. Ito dapat sa inyo!
Tatay!
Angelito! Angelito! Kumapit ka!
Ricky? Anak! Anong ginawa mo, anak?
Tatay Angelo, salamat!
Angelito? Angelito?